Sa ibong kang halawig na distansya, matrayumpong naihatod kang personahes kang Camarines Norte Police Provincial Office ang saindang bitbit na mga pakonswelo para sa Manide Tribe sa Barangay San Lorenzo, Santa Elena, Camarines Norte. Kasudma kan magbisita ang kapulisan sa nasabing barangay. Food packs, hygiene kits, school supplies, ang pira sana sa naresibing sorpresa kang 20 pamilya na miyembro kan tribo. Ang tagapagtaram asin pamayo kang Police Community Affairs and Development o PCAD na si Police Lieutenant Colonel Rogelyn Peratero ang nangenot sa aktibidad. Sigun sa opisyal, obheto kang aktibidad na mas pang mapakusog pa ang tiwala kang indigenous people sa kapulisan, siring man na mapagian dawa halipot na panahon ang buhay kan mga tribo sa saindang probinsya.
That is our mandated function. Pero pag nakita mong ganun, ina-appreciate yung tulong na nanggagaling sa gobyerno, magaan sa pakiramdam. Kasi nakikita natin na hindi lang kahit sa konting paraan, naabot natin yung nasa malalayong barangay para ipaabot na nandyan yung government.
Nagkaigwa man ning feeding program asin pasumba sa aktibidad. Apwera kaan, pigiras man sa mga IPs ang saindang derechos. Siring man ang importansya sa pagsunod sa mga pigpapautob na ley.
Kababaihan at kabataan. Iba kasi ang culture ng mga IPs. So the objective is hindi lang tayo makapagbigay ng tulong, maging aware din sila kung ano yung kanilang mga karapatan at ano yung pwede nilang gawin at ano yung maibibigay sila sa kanila ng government sa pamamagitan ng kapulisan.
Naging posible ang aktibidad sa tabang kang maniba-ibang ahensyas de gobyerno asin stakeholders na padagos nindang nakakatuwang sa mga pigkukondusir nindang mga programa. Kaya naman asigurasyon kan PNP, padagos nindang makondukta nin mga programa na labing makakatabang nanggad urog na sa mga nasa laylayan.
So sa lahat ng mamamayan ng Camarines Norte, sa mga stakeholders, maraming salamat po sa lahat ng tulong nyo. Tandaan po natin na ang kapulisan ay lagi nandyan para sa serbisyo publiko.
Mientras tanto, may nagkapira naman na napatapos na IPs ang Camarines Norte PPO sa lindong kan saindang Project Tanglaw Program. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.